Nalaot na naman ang tropa mga kangler. Three months naman bago tayo maka ano sa tabi. Kaya nalaot na naman ang tropa mga kangler. Babay na naman sa tabi. Tatlong buwan na naman tayo magkita-kita sa tabi mga kangler. Yun. Dong! <laughs> Pare! Pare Mongs!
Nasa biyahe kami.
Biyahe na pare! Dong! Wala kayo shout out dyan sa ating nasa nadali ng Tino, Dong. Wala kayo shout out sa atin doon. Dodong! Psst. Wala. Ikaw pare. Sa Tino pare. Baka mayroon ka pare. Kay wala pare. Busy sa cellphone sila mga kangler.
Ayan na lang sir.
Same tayo pre.
Idol. Sa atin, sa Bagyong Tino.
Shout out dyan sa Kuya Palawan, sana okay lang kayo, lalo-lalo na sa pamilya ko.
Yon.
Sana okay lang kayo dyan sa sa Bagyong Tino na tumaan sa inyo.
Kuyo. Oo. Nalaot na naman ang tropa mga kangler. Three months naman bago tayo maka ano sa tabi. Kaya uh, yung mga nasalanta pala natin mga kababayan dyan sa Bagyo na Tino. Ingat na lang kayo palagi na mga ka-angler. Sa aking mga kamag-anak dyan sa Cebu, sa Palawan, ingat kayo lahat dyan. At sana magkita-kita pa rin tayo. Yun lang mga ka-angler at thanks for watching sa inyong lahat yan. Ingat kayo. Peace.